Magandang buhay, guys. At ayan nga, Diyos ko, init na init talaga ako, guys. Naglalagablab ang araw. Sa totoo lang, guys, hindi ko na alam kung saan ako tatambay. Sa paligid, eh, napakainit talaga. Iba na talaga pakiramdam. Parang mas doble yung nagiging init ng katawan ko dahil nga buntis ako, guys, ngayon. Buti na lang nga, guys, mahangin kahit papano, pero yung init at singaw, ganun pa rin. Tapos nga yan, guys, naisipan pala ni mama na gumawa ng salad uli. O di ba makulay na yung salad namin. At yan, may stock na naman pala kami, guys, ng pagkaing malamig para naman sa mainit na panahon. Syempre, ire-ref muna yan bago kainin. At yan na, guys, nung matigas na siya, naisipan ko na nga kumain nito. Lagi na rin, guys, masakit ang lalamunan ko kasi ang hilig-hilig ko sa malalamig, mapatubig o mapa-dessert man. Syempre, gusto mo yung malalamig. Alam nyo ba, guys, pag naliligo ako, para na rin ako naliligo ng mainit na tubig. At yan nga, guys, pinipilit ko pa rin matulog. At kahit nga, guys, init na init ako, charis lang pala, hindi ako natulog dyan, guys. Talaga naman napakainit ng panahon. Kahit antok na antok ka, di ka talaga makatulog. Wala rin naman ako mapaglibangan dito kasi nga malayo rin naman ako sa bayan. Hindi basta-basta nakakalabas kasi looban nga tong bahay namin. At yan nga, guys, iba na rin yung boses ko kasi nga medyo paos kasi nga masakit yung lalamunan ko. At yan nga, guys, na-miss ko rin mag-video na habang nag-uurong da kasi sa Taiwan. Ganyan lagi ginagawa ko, nabibideo ko na naghuhugas ako ng pinggan. At dahil malapit-lapit na nga rin ako manganak, guys, dapat talaga natatagtag na ako. Kaya lang nakakatamad din maglakad-lakad sa labas kasi nga sa sobrang init ng panahon ngayon. Kayo ba, mga mamis, ano yung ginagawa nyo ngayong mga buntis kayo tapos hindi kayo makalabas ng bahay dahil nga sa sobrang init ng panahon? At wala nga kayo maririnig sa vlog ko na to kundi ang init, ang init, ang init. Eh totoo naman, guys, talaga naman napakainit. Namimiss ko talaga, guys, yung sa panahon na nasa Taiwan ako, talaga naman ang lamig-lamig naman doon. Pero ngayon, Diyos ko, ang hirap mag-adjust ng katawan. Halos ilang buwan na nga rin ako, guys, dito sa Pilipinas, pero talaga naman, hirap na hirap pa rin ako mag-adjust sa init ng panahon. Pero guys, na-excite na rin ako pagdating ng aking magiging anak. Siguro mas magiging busy na ako kasi may kasama na akong Junaki sa aking pagtulog, sa aking paggising. At yun nga, guys, dapat magpapa-check up ako ng 24 kaso naatrasado na naman, guys. Siguro sa init din ng panahon kaya nag-adjust na rin yung ospital. Charis lang. <laughs> Napakahirap din, guys, ngayon kasi para akong magkakasakit talaga. Pero kailangan umiwas, alam nyo na, may anak tayo sa tiyan na dapat din nating ingatan. Kayo ba, mga mamis, pag may nararamdaman kayo sa katawan nyo, ano ginagawa nyo? Iniinuman nyo ba ng gamot o hindi? Ako kasi hindi talaga ako umiinom ng gamot. Kumbaga tinitiis ko na lang yung hirap. Ayoko kasi magkaroon ng komplikasyon si baby kaya iinom ng gamot kasi ako rin naman ang pabaya minsan sa katawan ko. At yun nga lang, guys, ang ma-share ko ngayon sa inyo kasi wala namang ganong ganap sa buhay ko dito sa Pilipinas. Salamat sa panonood. Paalam!